Madalas tambak ang order ni Grace sa kanyang cake shop. Dahil busy sa trabaho, hindi na nito magawang isa-isang kolektahin ang mga bayad ng mga customer. Para makatipid sa oras at menos gastos, sa digital o e-wallet na lang ibinibigay ang mga bayad.
Mas ano po siya, convenient. Yung mas mabilis yung transaction. Kasi parang sa ano ngayon, sa generation ngayon, na pag magbayad, di ba, laging tinatanong.
Pero kung ang mga tindera ng talipapa na sina Annabel at Imelda ang tatanungin, mas gusto pa rin nila ang tradisyonal na pag-abot ng bayad. Anila, hindi rin daw nila alam gumamit ng e-wallet.
Hindi kami masyadong, ano baga, yung kunyari yung mga digital na yan, yung mga technology ngayon, medyo behind pa kami.
So pumunta lang kami dito para mag-experience.
Pero dahil madalas na silang tanungin kung maaaring magbayad through e-wallet, pilit nilang pinag-aaralan ang paggamit nito.
Sa ngayon, dahil dito sa seminar.
Ilan lamang sila sa mga target na maturuan ng Department of Trade and Industry sa paggamit ng e-wallet sa pagpapatakbo ng kani-kanilang mga negosyo. Sa isinagawang seminar ng isang e-wallet company, katuwang ang DTI, itinuro nila ang mga dapat malaman sa paggamit nito sa mga MSME sa Baguio City. Kabilang dito ay ang tamang paggamit ng mga features ng e-wallet sa investments, loans at iba pa.
They must adapt kasi kung hindi, mabibehind sila.
Napansin namin na kailangan ng mga SMEs natin na mag-level up. At nakita po natin na ang isang paraan para mag-level up sila, para mas lumago ang negosyo, is para gumamit ng mga digital solutions.
Ayon sa isang leading digital wallet app sa bansa, halos nasa 94 na milyong Pinoy na ang gumagamit ng digital wallet. Mataas din ang bilang ng mga gumagamit nito sa Baguio City. Katunayan nga'y kabilang ang lungsod sa 27 DigiCities sa bansa.
Cash is nandyan pa rin, ano? But we're actually giving options for the people to do it electronically because it's safer. Diba? Yung mga sakit that we get from physical transfer using money, medyo maiwasan. Yung mga pilferage, yung mawalan ka ng pera. So, yun. So, we are trying to really be one with the government in terms of its commitment to financial inclusion.
Pero mahalaga raw na matutunan ng mga users ang online security laban sa mga scams. Isa kasi ito sa mga hamong kinaharap ngayon.
One of the biggest talagang investment ng company is towards security kasi we're talking about money, di ba? Electronic money. Pero importante rin talaga ang education.
Malaking ambag din ito ng DTI para sa pagsusulong ng digitalization sa bansa na isa sa mga adhikain din ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Mayo taong 2022, nang lagdaan ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ang Executive Number 170 na naglalayong suporta ng paggamit ng digital payment sa bansa bilang parte sa pagsulong ng financial inclusion. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.